Ngayong twenty twenty-four ang ika forty-ninth season ng P B A. Ibig sabihin next year twenty twenty-five ay golden anniversary o fiftieth season ng Ligang Pambansa. Sinabi ni Kume Marcial noong twenty twenty-three na plano nilang dagdagan ang forty P B A's greatest players of all time at gagawin itong singkwenta, sakto sa selebrasyon ng fifty years ng liga. At dahil binalot ng kontrobersya at pangungutya ang pagpaparangal nila sa forty greatest players, ay uunahan na natin sila ngayon. Sa episode na ito, tayo mismong mga fans ang magluluklok sa next ten o ang sampung idadagdag sa P B A's fifty greatest players of all time. Bago natin simulan, eh, bibigyan ko lang kayo ng kaunting background kung paano ba nabuo ang listahan ng forty greatest P B A players. Noong taong two thousand sa silver anniversary ng P B A, naglabas sila ng paunang listahan ng twenty-five P B A's greatest players. Nariyan ang mga popular na pangalan gaya na lamang nila Robert Jaworski, Ramon Fernandez, Atoy Co, Bogs Adornado, Samboy Lim at marami pang iba na maituturing na haligi ng Philippine basketball. Wala naging awayan o angal sa twenty-five players na iyon. Pero pagkalipas lamang ng labing limang taon sa fortieth anniversary ng liga, nagdagdag pa sila ng labing limang pangalan para mabuo ang forty greatest players. Dito na binalot ng kontrobersya at gulat ang sambayanang basketbolista. Marami kasi sa mga pangalan ay mga bago o aktibo pang naglalaro sa P B A at ang iba naman ay sinasabi nilang questionable. Dito sa ating episode na Next ten, susubukan nating punan ang sampung deserving na mapasama sa listahan. Sa criteria, gagamitin pa din natin yung criteria ng P B A sa pagpili ng ating greatest players. Dapat ang player na ito ay naglaro ng at least apat na seasons. Kailangan meron siyang major award. Pero sa kasong ito, kahit hindi naging M V P, eh pwedeng maipasok. Ang player na ito ay dapat nakapag-create ng impact at nakapag-contribute sa ikagaganda ng basketball sa Pilipinas. Bago tayo magpatuloy sa listahan, i-announce muna natin ang ating waiting list. Bakit nga ba may waiting list? Ang sabi kasi ni Coach Atoy Co, dapat isa sa mga pamantayan ng pagluklok ng greatest P B A players of all time ay dapat hindi ito aktibong naglalaro sa P B A at dapat unahin ang mga retirado na. Si June Mar Fajardo ay walang duda kasama na sa ating greatest players of all time. siyento porsyento at walang palya ang kahusayan ni The Kraken. Pero dahil aktibo pa siyang naglalaro ngayon at maaaring aktibo pa rin next year, dito muna siya sa ating waiting list. Isa pa sa mga nasa waiting list natin ay si Scottie Thompson. Ang dalawang ito ay panigurado na sa ating listahan. Marami pang player ang nasa waiting list, pero sila muna ang ating babanggitin. Ngayon, narito po ang next ten sa ating P B A's Greatest Players of All Time.
Unahin na natin ang isang O G, si Abe King. Abraham Columbus King ang tunay niyang pangalan. Isang six three na power forward na may brusko at malakas na pangangatawan. Una siyang nasilayan sa Toyota noong nineteen seventy-seven at bilang rookie ay naging starter agad siya. Nakilala man sa kanyang matinding depensa pero kayang-kaya niyang umiscore. Hindi man siya nabiyayaan ng individual accomplishments habang nasa team, eh sigurado tayong malaki ang naging ambag niya sa Toyota sa mga kampyonato nito. Ikaw ba naman ay maging kakampi si Mon Fernandez, Robert Jaworski, Francis Arnaiz at ang nineteen seventy-six Rookie of the Year na si Gil Cortez? Eh siguradong hindi mo na kailangan pang mag-ambag sa puntos. Sinabi ni Coach Edgardo Ocampo na si Abe King daw ang best two-way player ng henerasyon na iyon. Labing tatlong kampyonato, miyembro ng mythical first at second team. Si Abe King ang pangtatlumpu sa listahan ng P B A scoring leader of all time at nakilala sa kanyang outstanding na depensa.
Wing pass to King, three on one to What a great pass.
Oh,
Tinawag siyang The Bicolano Superman dahil nagmula siya sa Camarines Norte at nagtataglay ng lakas ng parang kay Superman. Siya si Elpidio Yoyoy Villamin, isang napaka-versatile na scorer at defender. Una siyang nagpamalas ng galing sa Crispa Redmanizers noong nineteen eighty-one. Sa ikalawang season niya lang sa P B A, eh siya na ang leading offensive rebounder ng team at third leading rebounder sa buong liga. Siya rin ang ikaapat na napasama sa protected list ng liga, kasama si Mon Fernandez, Abet Guidaben at Manny Victorino. Noong nalipat siya ng Alaska noong nineteen eighty-seven, muntik na siyang naging M V P ng liga. Kaya lang tinalo siya ni Abet Guidaben. Binuo naman nila ni Ricky Relosa ang Bruise Brothers sa Alaska. Hawak ni Yoyoy ang pangdalawamput limang pwesto sa P B A's scoring leader of all time. Siyam na kampyonato, P B A Comeback Player of the Year noong nineteen ninety-five, apat na mythical team selections, pitong all-defensive team selections, at P B A Grand Slam Champion noong nineteen eighty-three. Hindi lang sa laro naging Superman itong si Yoyoy, kundi pati na rin sa kanyang endurance. Kahit na na-injury at nagkakaedad na, eh naglalaro pa rin siya sa P B A sa edad na kwarenta.
Here's Yoyoy. Yes. Good attack to the basket by Yoyoy Villamin. A minute and forty-two. Seven-point lead again. He's matched up against Yoyoy Villamin there, uh, Joe. You're right. Nat Canson is no longer matching up men, or is he? It looks like he's going to dispatch Dennis Abatuan at the next dead ball.
Parang dinamita ang lakas ng laro ng ating susunod na P B A great, isa sa mga kinatatakutang offensive player ng San Miguel Beermen kung saan siya unang nasilayan. Siya si Danny Seigle, six six na forward na may grabing leaping ability, shooting touch, dribbling skills at defensive prowess. Complete package ang mas nakababatang Seigle. Tinawag siyang Dynamite Danny dahil parang dinamitang sumasabog ang kanyang opensa kapag siya ay tumapak sa hardcourt. May laki at lapad ng isang power forward, pero may bilis at liksi ng isang gwardya. Kung hindi nga lang siya na-injury sa kanyang Achilles tendon, eh malamang mas marami pa siyang nagawa sa liga. Walong beses na kampyonato, apat na Finals M V P, dalawang beses na Best Player of the Conference, tatlong Mythical Team Selections, Rookie of the Year ng nineteen ninety-nine, P B A Comeback Player of the Year noong two thousand six ang ilan lang sa mga accomplishments niya. Siya rin ang pang dalawamput pito sa P B A leading scorer of all time. Kapag na-realize mo kung gaano kahusay ang isang Danny Seigle at hindi man lang siya napili sa twenty-five at forty greatest players, eh mapapatanong ka na lang na anyari.
Down here in the third. Whoa! Whoa, double ankle breaker for Danny Seigle!
Isa pa sa mga anyari moments nang hindi mapasama si Nelson Asaytono sa twenty-five at forty greatest players of all time. Kahit na hindi ka fan ni The Bull, eh sigurado akong kilala mo siya at ang kanyang husay kung nineties P B A fan ka. Marami ang nagsasabi na sa M V P race pa lang daw eh sobrang napolitika na itong si Nelson. Pati ba naman daw sa twenty-five at forty greatest? Mismong si Asi Taulava pa ang nagsabi na willing siyang ibigay ang kanyang spot sa forty greatest players ng P B A para lamang maisama si The Bull sa listahan. Kung nais ninyong mapanood ang detalyadong analysis natin sa pagkaka-etsapuwera nila kay Nelson Asaytono, eh maaari ninyong i-click ang link sa upper right ng inyong screen. Pitong beses na kampiyon, pitong beses na napili sa Mythical Team, scoring champion ng nineteen ninety-seven, dalawang beses na Best Player of the Conference. Siya lang naman ang panglima sa P B A scoring leader sa buong kasaysayan ng liga. At sa top ten na scoring leaders na maito, eh tanging siya lang ang wala sa Hall of Fame at hindi napasama sa twenty-five at forty greatest players. Isang krimen ang hindi pa maisama si Nelson sa fifty greatest players of all time.
Kaya sasabihin mo eh.
Pero ayoko.
Oy, nako!
Oh! Kahit anong sili, ganyan po kaanghang. Ang
Total, puro San Miguel Greats ang pinag-uusapan natin, e isama na rin natin si Olsen Rara Racela. Una siyang na-draft ng Purefoods noong nineteen ninety-three bilang backup ni Dindo Pumaren sa point guard position. Nagkampiyon sila ng dalawang beses dito. Pero dahil na rin sa limitadong minuto, eh hindi masyadong nag-grow ang karera ni Racela sa Purefoods. Nagbago lamang ang ihip ng hangin nang naitrade siya sa San Miguel Beer. Under kay Coach Ron Jacobs, talaga namang naipakita ni Racela ang kanyang husay at court vision. Malaki ang naging improvement niya sa kanyang laro at mga minuto. At hindi naglaon, napasama rin siya sa Philippine National Team. Marami ang nagsasabi ng pabagsak na ang laruan ni Johnny Abarrientos, eh si Olsen Racela daw ang humalili sa kanya bilang best point guard sa P B A. Si Olsen ang masasabi nating tradisyonal na point guard. Hindi athletic, hindi sobrang bilis, sakto lang ang galawan, pero napakatalino maglaro. Kalkulado ang mga pasa at may tunay na court vision. Siyam na kampyonato, limang beses sa mythical team selections, anim na all-star selections, P B A Mister Quality Minutes noong nineteen ninety-three at siya ang pang thirty-eight sa all-time leading scorer ng P B A.
Triple team. Evangelista. Offensive motion. Racela! Racela makes it with one point seven seconds.
Isa siya sa mga kinaiinisan kong player ng Alaska dati, pikon at mayabang. Pero grabe ang husay ng taong ito. Siya si Rene Bong Hawkins, tinatawag na The Hawk. Grabe ang versatility nitong mamang ito. Sa height na six four at may lapad ng isang tunay na forward, kaya niyang makipagbrasuhan sa paint. Mahusay ang timing at mautak sa opensa. Pero wag ka, may tira din siya sa labas gamit ang kanyang patent move na tira mula sa batok shot. Una siyang naglaro sa Presto at Santa Lucia, pero tunay na umangat ang kagalingan niya sa Alaska Milk. Sa unang season niya pa lang bilang Milkman, eh siya na ang leader sa scoring at rebounding. Kaya naman nasungkit niya agad ang Most Improved Player Award sa taon na iyon, kasama sina Johnny Abarrientos, Poch Juinio, Jojo Lastimosa at ang import na hindi tumatanda na si Sean Chambers. Ikaapat ang Alaska sa mga team sa P B A na nakapag-Grand Slam. Nakilala man sa opensa pero grabe din ang depensa ng isang Hawk. Hindi masyadong athletic at hindi rin mataas lumundag, pero kayang-kaya niyang gamitin ang kanyang lapad para makipagpwestuhan sa loob. Nagpalipat-lipat ng ibang teams pero tanging sa Alaska niya tinapos ang kanyang karera. Walong beses na kampiyon, Most Improved Player ng nineteen ninety-four, apat na beses sa Mythical Team Selections, Finals M V P ng nineteen ninety-six, at siya ang pang-dalawamput-anim sa P B A Scoring Leaders of All Time.
Siya din ang uh, pupukol sa mga puntos for Alaska. Eh, talagang it's too much to ask for just one man.
And partner, one footnote about the career of Bong Hawkins, he's a two-time M V P runner-up.
Isa siyang menace sa kalabang koponan. Siya si Dennis the Menace Espino. Unang nasilayan ang husay niya sa Santa Lucia Realtors at doon siya nagkaroon ng pangalan. Kasama ang mahusay niyang tandem na si June the Big Deal Limpot. Pero sa mga unang taon niya sa P B A, eh nagmistula siyang anino ni Limpot. Noong naitrade ito sa Ginebra kapalit ni Marlou Aquino, eh doon naging haligi ng puntos itong si Dennis the Menace. Magaling gumamit ng katawan, malakas pumuntos sa paint, merong mid-range shot at may court vision. Isang magandang halimbawa kung paano dapat maglaro ang isang forward. Hindi na bago kay Espino ang pumuntos dahil sa U A A P pa lang eh dalawang beses na siyang naging M V P. Dalawang beses na kampiyon, P B A Defensive Player of the Year ng two thousand five, dalawang beses na Mythical Team Selections, dalawang beses na All-Defensive Team Selections. Pang twenty-two si Espino sa all-time leading scorer ng P B A.
Espino, taga Pampanga at uh, galing sa University of Santo Tomas.
Isa pa sa mga ikinagulat ng P B A fans ang hindi pagkakasama ng pangalan ni Jeffrey The Jet Cariaso sa unang forty Greatest Players of All Time. Very deserving si Cariaso sa listahan na ito. Pang-anim sa first round ng napili ng Alaska at kaagad-agad, malaki ang naging impact ng six two shooting guard na si Cariaso sa opensa at depensa ng Milkmen. Tinanghal na Rookie of the Year at sa ikalawang taon niya pa lang sa team, e nasungkit nila ang Grand Slam sa P B A. Tinawag siyang The Jet dahil sa bilis niyang walang makaabot. Isa sa mga naging best shooting guard ng dekada nobenta. Kahit na napunta sa ibang team, e naging produktibo ang performance ni Cariaso. Palaging double digits ang point average niya kada season. Solid ang mga numero niya. Mahusay sa opensa, mahusay din sa depensa. Walong beses na kampiyon, Finals M V P noong two thousand three, Best Player of the Conference noong two thousand two, Rookie of the Year ng nineteen ninety-five, apat na beses na miyembro ng All-Defensive Team at limang Mythical Team Selections.
And a six-point lead for Purefoods. Jeffrey Cariaso on the runner off balance. Still getting the basket. The other end, Jeffrey Cariaso doing almost.
Sinasabi ng mga P B A analysts at mga Hall of Famers na siya raw marahil ang greatest scorer na pumasok sa liga. Isa rin sa mga top shooting guards of all time. Parang Granada, sumabog ang opensa ng isang ito, kaya siya tinawag na El Granada. Siya si Gary David.
Isang six two na shooting guard na pinili ng Coca-Cola Tigers bilang kanilang pangsampung pick sa two thousand four P B A Draft. Tinatawag din siyang Mister Pure Energy dahil parang hindi ito nauubusan ng enerhiya sa paglalaro. Sa kanyang rookie season, naglalaro siya ng off the bench. Pero nung naitrade siya sa Air twenty-one, eh doon niya nailabas ang tunay niyang galing. Matindi ang offensive arsenal nitong si El Granada. Kahit saan mo bigyan ng bola, eh siguradong may titira. Madalas na siyang mapasama sa M V P candidates at nung nalipat siya ng Powerade, eh lalo siyang humusay. Umabot pa sa puntong sunod-sunod siyang umi-score ng trenta puntos kada laro na napakahirap gawin sa P B A. Bagamat hindi siya nagkampiyon, hitik naman siya sa individual accomplishment sa liga. P B A Best Player of the Conference noong twenty eleven, All-Star Game M V P noong twenty fourteen, Most Improved Player ng two thousand seven, dalawang beses na Mythical Team Selections, All-Defensive Team, Comeback Player of the Year noong two thousand seven, Sportsmanship Award ng two thousand seven at apat na beses na P B A Scoring Champion. Nasa ikaapat na lima si El Granada sa P B A's Top Scoring Leaders of All Time. Tinawag siyang The Big Deal noong unang sabak niya sa P B A at binansagan din siyang The Main Man sa Santa Lucia dahil siya ang go-to guy sa team na ito. Siya si Zandro Jun Limpot. Bago pa man siya mapunta ng P B A, eh naghahasik na ng husay itong si Limpot. Sa U A A P, dinala niya ang De La Salle sa dalawang kampyonato at hinirang siyang M V P ng tatlong beses. Pagkatapos sa kolehiyo, eh naglaro muna siya sa P B L. Naglaro siya sa Magnolia Ice Cream ng apat na taon at nagdulot siya ng apat na conference champions. Nakasungkit naman siya ng isang P B L M V P ng isang beses. nineteen ninety-three nang nagpa-draft siya sa P B A at nakuha siya agad ng Santa Lucia. Lalong lumakas ang team na ito nang dumating sina Dennis Espino at Jerry Esplana. P B A champion noong two thousand six, dalawang beses na Mythical Team Selections, All-Defensive Team ng nineteen ninety-three, Rookie of the Year noong nineteen ninety-three at P B A Scoring Champion noong nineteen ninety-four. Pang labing-walo naman si Jun Limpot sa P B A Scoring Leader of All Time.
Niya, tinitira ko to. Swak na swak, Jun Limpot, eleven Okay yung partner, ah.
Sa kasamaang palad, nakasampu na tayo. Pero napakarami pang pangalan ang pwede nating isama sana. Kagaya na lamang nila Gabe Norwood, Ranidel de Ocampo, Arnie Tuadles, Manny Victorino, Paul Alvarez, Dindo Pumaren, Dondon Ontiveros, Ali Peek, Vic Pablo at marami pang iba. Ngayon kung papapasukin natin ang ilan sa mga ito. Sino sa mga forty greatest players of all time ang ating tatanggalin sa listahan? Para sa akin, si Kerby Raymundo at Chito Loyzaga. Si Kerby ay isang napakahusay na sentro at P B A player. Pero sa tingin ko mas deserving ang mga ito na mauna sa greatest players kaysa sa kanya.
Si Chito Loyzaga naman ay isang mahusay na defender at role player. Pero para sa akin, hindi siya kailanman bumitbit ng team para maging contender. At sa inyo mga buddy, sino ba sa inyo ang dapat paltan sa listahan? Sino ba sa mga forty greatest ang dapat paltan sa listahan? Kung hindi po kayo sang-ayon sa ating next ten, eh pwedeng pwede nyo akong maliin o kontrahin. I-comment nyo lang po sa ibaba kung sino ba dapat ang makapasok sa susunod na sampung P B A Greatest Players para sa Golden Anniversary ng P B A. Malay nyo mapanood ito ng isa sa mga selecting committee at mahimasmasan naman sila. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at panonood. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.
Down here in the third. Whoa! Whoa, double ankle breaker for Danny Seigle! Did, did you see that?
Danny Seigle, but you can see
<laughs> Wow! Double ankle breaker. <laughs> You don't see this every day. I think this is going to end up in E S P N America for sure.